Publiko na nakakatouch ng puso. Health and Travel at Serbisyo Publiko, ang programang tunay na serbisyo publiko na nakakatouch ng puso.
Nagpapatuloy ang paghatid natin ng tamang impormasyon, tamang serbisyo at inspirasyon. Ito ang Health and Travel at Serbisyo Publiko. Ako pa rin ang iyong agarang serbisyo lady, Dr. Hilda Ong. Ngayon ay July 29, 2025, araw ng Martes. Ang Philippine Standard Time ay ganap ng 9:23 ng umaga, kautiam di sahod saki. Pasada naman natin ang ilan headlines ng mga mahalagang balita na dapat po ninyo malaman kung saan po ay mababasa po ninyo sa Remate, ang dyaryo ng masa.
Buong linggo mababasa ang column ni Dr. Ministry in Alternative Medicine, Hilda Ong sa Remate. Ang inyong lingkod, nasa internet din, www.remate.ph. Dr. Ministry in Alternative Medicine, Hilda Ong, hindi lang pang radyo, pang dyaryo. Remate, ang dyaryo ng masa. Remate Online, www.remate.ph. Ang number one pahayagan ng Global Pinoy. Ito ang balita. Ito ang balita sa pangunguna ni Dr. Hilda C. Ong. Ito ang balita.
Katiwalian sa flood control, reporma sa PhilHealth at hustisya para sa mga missing sabugeros, tampok sa ika-apat na SONA ni PBBM. Sa kanyang ika-apat na State of the Nation Address o SONA, sa harap ng mga mambabatas, mga opisyal ng pamahalaan, lokal na pamahalaan, miyembro ng diplomatikong komunidad at iba pang mga panauhin na nagtipon sa Batasang Pambansa ay muling iginiit ni President Ferdinand BBM Marcos Jr. ang determinasyon ng kanyang administrasyon na sugpuin ang katiwalian, paigtingin ang serbisyong panlipunan at itaguyod ang hustisya para sa mga biktima ng karahasan. Tumanggap ng masigabong palakpakan at standing ovation ang pagbibigay diin ni Pangulo BBM sa aniya ay personal niyang nakitang mga depektibong flood control projects sa kanyang naging pagbisita sa mga binahang lugar sa Malabon City at sa mga natanggap niyang ulat. Kini-question niya ang bilyon-bilyong pondo inilaan para sa mga proyekto sa pagbaha, ngunit patuloy pa rin nararanasan ang malawakang pagbaha sa Metro Manila at iba't ibang bahagi ng bansa. Direktang sinabi ni Pangulong BBM na may racket, may mga racket na nagaganap, may kickback, may SOP, Standard Operation Procedure, at for the boys sa mga flood control projects. Kaya tanong niya sa mga nakikipagsabwatan sa pagnanakaw sa pondo ng bayan, mahiya naman kayo sa iyong kapwa Pilipino, mahiya naman kayo sa mga kababayan na anod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo, lalo na sa mga anak natin, na magmamana sa mga utang ng ginawa ninyo, na binulsa ninyo lang ang pera. Kasunod dito ay inatasan niya ang Department of Public Works and Highways na magsumite ng listahan ng lahat ng naging proyekto kontra pagbaha sa nakalipas na 3 taon. Ang pagsusuri na ng Regional Project Monitoring Committee at ang sa publiko ng listahan. Pagsisiguro pa niya pakakasuhan ang mga may kinalaman maging ang mga kontratista. Tiniyak rin ni Pangulong BBM sa mga kaanak ng mga missing sabungeros na patuloy na naghahanap ng hustisya, na nagpapatuloy ang investigasyon at pananagutin ng pamahalaan ang mga misteryosong pagkawala. Ibinida naman niya ang implementasyon ng Zero Balance Billing Policy ng Philippine Health Insurance Corporation kung saan tiniyak niyang wala nang dapat bayaran out-of-pocket expenses ang mga mahihirap na Pilipino sa lahat ng pampublikong ospital. Tumanggap naman ng papuri mula kay Pangulong BBM ang mga atletang Pilipino na dating Senator Manny Pacquiao, Olympic medalist na sina Hidilyn Diaz, Carlos Yulo, Aira Villegas at Nesthy Petecio. Ang pole vaulter na si EJ Obiena, tennis star na si Alex Eala, at na sina Jerrold Mangliwan, Cendy Asusano, Angel May Otom at Ernie Gawilan at maging ang Filipino Men's Curling Team. Nagpasalamat muli si Pangulo BBM sa mga overseas Filipino workers, partikular sa mga tripulante ng barko na lagay sa panganib sa Red Sea, gayon din sa mga tumutulong ng mga bansang kabilang ang Bahrain, Kuwait, Oman, Qatar at United Arab Emirates. Binigyan diin din niya sa harap ng mga mambabatas na hindi niya lalagdaan ang budget na hindi susunod sa inihandang National Expenditure Program ng pamahalaan kahit pa umano humato sa reenacted budget. Matatandaan ang 2025 General Appropriation Act ay may kinakaharap ng mga pagkukwestiyon sa Supreme Court at ang paglutang ng budget insertions. Nabanggit din ng Pangulo ang mga tagumpay ng administrasyon sa ekonomiya, hanapbuhay, agrikultura, edukasyon, enerhiya, serbisyo ng tubig, nutrisyon, kahandaan sa mga kalamidad, at mga programa kontra kahirapan. Sa pagtatapos ng kanyang SONA na tumagal ng 1 oras at 10 minuto, ay tiniyak ng Pangulo na sa kabila ng mga hamon ng mundo, nasa likod ng mga Pilipino ang pamahalaan. Aniya, at huwag tayong matakot, huwag tayong titiklop, huwag tayong mawawalan ng pag-asa dahil ang Pilipino ay likas na matapang, magaling, masipag, matibay at mabuti. At yan na nga balita lang pwede ko lang ma-share sa inyo ngayong umaga dahil tapos na po tayo ng oras. Kaya maraming maraming salamat po sa pagsama po ninyo sa pangmartes na edisyon ng programa naghahatid ng tamang impormasyon, tamang serbisyo at inspirasyon. Ito ang Health and Travel at Serbisyo Publiko. Ako pa rin si Dr. Hilda Ong, ang iyong agarang serbisyo lady na naghahangad ng isang maganda at makabulang araw para sa iyo at sa iyong mahal sa buhay. Bye!
Health and Travel at Serbisyo Publiko. Serbisyo Publiko with Dr. Hilda C. Ong, ang programang tunay na serbisyo publiko na nakakatouch ng puso. Health and Travel at Serbisyo Publiko, ang programang tunay na serbisyo publiko na nakakatouch ng puso.
The preceding program expresses only the opinions and views of its respective block timer, producer, radio announcer, writer, and production staff, and does not in any way reflect the views of this station. The station has advised the programmers to abide by broadcast laws and KBP rules.
Mula sa top-rated music station ng dekada 80, ang WBL, patuloy na naglilingkod sa inyo sa pamamagitan ng magaganda at piling-piling programa mula Lunes hanggang Linggo. Aaliwin kayo ng aming kilalang mga komentarista at public service program. Ito lamang sa himpilan ng DWBL.